Mga kabataan,
Mm.
matuto kayo sa gawaing bahay. Pundasyon yan, paglaki nyo.
Itong isda, kanin, munggo. Pupunta na tayo kay P B M. Atira natin siya ng pagkain. Ah, di ba? Pa- para lang kayo magpipiknik kasi si Ash yung wala. May sabong. Tapos yung asang anak ko nasa Manila. Kasama ko lang dito si P B M. Mm, di ba? Mm. Kakain kami. Nagluto ako. Minsan lang na may isa-isang araw kumakain to. <laughs> Diet, diet. Wala kasamang kumain. Ay, nakong diet, diet. Ewan ko. Hanggang saan ang diet kaini. Tama ito, <laughs> napakain ko. Ang dami ko daw dala. Kasi nga nagda-diet siya. Mm. Di ba, mag-exercise na lang mag-exercise. Ganun lang yun. Kagaya ko, nag-exercise. Oh, eh, marami akong kakainin. Bukas, exercise ulit. Ganun lang yun.
Wala, mali.
Mm, mali daw.
eighty percent nutrition, twenty percent workout. Yun dapat.
Dahil alam. Munggo. Friday baga ngayon na. Munggo. Tapos nakakita kami ng sariwang atuloy. Pinrito ko. Pero siya actually, ito lang ang pagkain niya. Tinapay, itlog, tsaka yung hotdog. Sa kanya yon. Akin to. Di ba? Kain tayo. Sarap. O, pagkatapos kumain, ano dapat natin gawin dito sa mga pinagkainan na to, P B M? <laughs> Ba, mayo ka na dyan. Hugasan mo na to. Hindi, di, di uso sa akin ng P B M, P B M dito sana ko tugas.
Pagod kakaikot? Naka... Pagod kakaikot.
O, hugasan mo na yan.
Pagod nga kakaikot.
Ay, hindi! Ako na nagluto eh.
<laughs>
Ako na nagluto, pagod daw siya. Hindi pwede. Ganyan kami mag-iina. Ako magluluto. Sila maghugas. Oh. <laughs> Maliit lang kasi ang ano niya rito eh. Kasi actually itong bahay na to, ewan ko ba? Pinagawa ng asawa ko to, pang binata lang talaga. Mm. Ang baba pa ng ano, ng Lababo. Eh, mga anak ko, ang tatangkad. Ano, di ba? Hugas siya. <laughs> Sapatos pa yan. <laughs> Kasi katataas na mag-exercise. Ayan. Kawawa naman, no? Pagod daw siya. Eh, kaso yun ang rules ko. Yun ang rules ko, ako ang magluluto, sila ang taga sila ang tagahugas. Ganun. Dahil yung anak kong bunso doon rin sa Maynila, pag ako nagluto, siya naman ang maghuhugas din. Ganon. O, di ba? Ang honorable naghuhugas. <laughs> Sunod sa nanay. Mm. Yusin mo, anak. <laughs>
Kaya kayong mga kabataan,
Mm.
matuto kayo sa gawaing bahay. Pundasyon yan, paglaki nyo. Kahit saan kayo mapadpad, marunong kayo. Magluto, maglaba, <clears throat> mamlansya, dapat marunong kayo niyan. Para di kayo maistoryahan.
<laughs> Istorya. Ah, di ba? Ganyan kami. Ah, talaga ang ano namin sa mga anak ko. Pag ako nagluto, pag ako ang nagluto, sila ang maghuhugas. Kasi dapat marunong sila, di ba? Marunong dapat. Hmm? Hangin dito, mahangin. Mahangin.